Parcel sa Shopee nga libre. So wala tay bayad ani bisag piso atong ablihan. So okay kay siya, no? Wala tay bayad ani kay first order pa ni siya sa Shopee. So headset mo to among gi-order. Basin og headset yun na siya. Uy, wow, gold. Tama nga. So, salamat Shopee sa gold Sony extra bass headset. Wow, so legit nga ang Shopee, no? First order nato ni Shopee gold Sony. So legit guys. So wala pa nagamit oh. Salamat Shopee. Ayan oh, kita niyo naman oh, legit ang first customer Shopee. So iwan ko lang kung gaano ito ka ganda pakinggan. So ayan, libre na yan. Walang bayad yan. So sa mga hindi pa nakapag-order ng Shopee at hindi pa nakapag-download, so download na mo Shopee para maka-avail mo sa ilang new ng mga kung bago ka ra Shopee. So nakay madawat nga libre kung mag-order ka. So ito yon ang pinakamaganda sa Shopee kasi may mga promo sila or mga pa-free sa mga first customer sa Shopee. So ito yon, Sony Extra Bass. So may ano siya, may microphone na and may mic. So you can answer the call and okay kay siya. Ato ning i-try karon. So para din sa ato ang V8, no. O nara yang mic. So pwede naman tuplokon kung mo answer ka og tawag. So nice kayo, legit kayo ang Shopee guys nga libre. So kung wala pa mo naka-download og Shopee, download now and install para adto ka sa Play Store, install ang Shopee and mag-register ka gamit ang imong number or Facebook. So butangan nimo og address Kung asa ipa-deliver. So, naay t-shirt, naay sapatos, daghan kayo ang naka-promo didto sa Shopee. Ang mga item, sapatos, t-shirt, kalo, piso ra na siya. Pero kung naka-avail pa gyud ka sa free shipping, wala gyud ka mabayad para sa ani. So wala gyud ko nabayad, zero. Salamat, Shopee. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my.